Ano
O, yan na. Oo.
Sige.
Ito ka daja.
Kat, halika kat.
Sige malaw, wala kay laban.
Wala dito i...
Bak.
O, apat naman na, naragay nga rodan.
Lipat-lipat mo ay lapit mo dun.
Kami mapangga, meron dududwa kami.
Yan, kuha na lahat.
Tapos yun, oh, si Tatang.
Masama daw yung pakiramdam niya.
Bakit kinukurot-kurot mo dyan?
Hindi nakuha si Tatang ah. At hindi na rin kuha si
Ayun na.
Ah, dudurugin mo na eh.
Cardingke.
Hindi, dito. Hindi, dito dito.
Hmm, yung kahoy naman kasi nagsasara.
Ano na? Ay, dyan mo ang sinik. Babalatan naman pala din. Ay, ano, kakaliskisan naman pala, nakaliskisan naman.
Sino unang to, Juan?
Lapit ka dito, Gwen ah. Ba't nag-stuck ka dyan?
Ilakad mo, paikot-ikot mo para nakikita yung...
Lahat ng, lahat ng view niya.
Iba-iba ng iba ng side.
Side view, top view,
Alis ka dyan, Kat. Paano mo makita na natin?
front view.
Ito.
Bakit mo tinutusok na ganyan para?
Hindi connection.
Ah, yun ang sinusungkit-sungkit mo niyan. Ako mo pa isa na eh. Lalagyan din ng karne yan dito.
Depende po sa may gusto ng ano. Kunyari magpapagawa.
Magpapaluto.
Ako yung nagpapaluto. Gusto niya may karne.
Kasi yung mga...
Pero yung iba, mas masarap pag purong laman lang ng bangus.
Ay, laman lang.
Pa, may nagbibideo eh.
Daddy kasi may nagre-regalo sa kanya din ng ganyan.
Hindi, para ma-extra ako.
Relyeno.
Kunin mo naman ako ah.
Mm.
Nararamdam, ah, natit, nalalasahan ko yung pork.
Yung kamay mo naman,
Mm.
Ay, ito kaya ang
Kuya Gwen.
Wala.
karne ti relyeno. Kung mo ta. Kulong pa nga day.
Halos lang kat, di nakikita.
Tinusok-tusok. Kinurot-kurot. Ngayon ay pinisil-pisil.
Yung iba, inaano nila eh. Pinapalo. Kaso, ang bugbog na yung ano na.
Bugbog na bugbog na.
Hindi na magandang ano.
Yung balat na lang matira.
Opo, tama.
Ano pala dyan?
May katagili ko peson.
Usap na.
Bisin ni na dagili ko ah.
Inang, ay nakukuha si Inang.
Eh, hindi.
Ayun. Lipat-lipat mo daw.
Ang cornet ito. Bili.
Wow.
Hmm.
Oh.
Magandang tignan.
Yung kay Kuya Linky.
Parang ano.
Yung, yung isda, yung isda.
Padasa man. Hmm, ikaw na lang, baka masira.
Hindi, i, i, kasi ito yung, pin, hindi naman kaya ito ng pantusok eh. Kaya ito muna bago ko gawin yan.
Para mahiwalay
Opo,
Kasi hindi ko kakat.
siya.
para maiwalay po. Tapos,
Siya pa.
Hmm.
baliin mo ng konti yung ulo.
Umiyak naman suswe.
Konti lang.
May ngumunguy-nguy na naman dyan.
Teka lang, baka kamaliab.
Padasit ko lang ganyanin.
Bakit?
Ay, madin makikita.
Bibi lang bibi mo na naman di.
Ah, ganyan lang.
Bakit?
Matibay itong balat ng ano.
Bangos.
Matibay yan.
Hindi mo matutusok ko na eh.
Hindi.
Siraya ta balay.
Ni, sino may umiyak na yata.
Hindi mo nag-ibitan. Ano yung manan? Na anong noy?
Binato yung mata ko ba?
Ngayon, ano mo?
Sinuntok ko ah.
Gusto pa yung bola?
Huwag na, tama na bro. Kung na kayo mag-away. Maglaro na lang kayo.
Nanay ni R V mo.
Ang sakit nga ron, ang laki yung binato niya sa akin.
Sarahan niya nga mana.
Wala ka?
Kasano, hindi ka niya babatuhin kung wala kang kasalanan, Barok.
Subukan mo din.
Bakit?
Butang mo.
Sige, panoorin na lang muna.
Mag, nagduksul ko pa yung
Inanong kasi, bakit kanya
Magsubok siya sa
gabina.
binato?
ano na lang.
Ayaw ng mo baka masira.
Kinuha ko yung bola sa kanya, ma. Tapos ibinato niya yung mata ko.
Magsubukan ko sa bahay namin yung ako lang ang nakakakita.
Kunin mo nang maayos ah kasi.
Para walang sisihan.
Tapos yung tinik nun mamaya, tanggalin mo din.
Gapot dadakkel kayo kalanyo mo ulat ati kayo nga laon kami.
Opo, ilalaga mo na, uncle, sa paminta.
Ah.
Ah.
Hindi mo, hindi agad tinatanggal muna yung ano na eh.
Opo, uncle.
Hinihiwalay pala.
Hindi yan. Ilalaga mo na ng asin at saka paminta.
Let me try.
Ay, kuskus gina. Hanap kuskus gina to.
Bunga.
Ay, kanya nang rod kami nga kwa.
Bunga.
Hmm, alright.
Ay, puon natan eh.
Swe, ikaw dito, Swe.
At ah,
Ana, umuulit
Swe.
Una,
Ikaw dito.
umuulit na.
Yan.
ihiwalay mo ini.
Kaya pwedeng pala idwa nga yung mga siya.
Diba?
pwede rin, basta matanggal talaga yung ano.
Dapat daw ay magbibigay kayo ng bola sa mga nagre-request.
Kasi saan? Kaya nga dapat bibigyan na sila.
Oo.
Ngayon,
Kasi nagbibigay na yung iba. Kagat.
tapos, sa ulo niya.
Subli nang tumulong ata na, kanan to Ricardo ran.
Hindi kita.
Paano dito, dito?
Hanggang mawal to si Itnan.
Hindi kita yung isda.
Hindi nga, konti lang po.
Ah, lipat-lipat mo naman na daw.
<laughs> Kanina pa ako lipat ng lipat ka.
Pwede na.
Nakuha mo ako? Poge.
Nay, nay, kuha ko, nay.
Mm.
Gusto ko niya.
Kasi naman daw umiiyak.
Padasidan. Naglamig.
<laughs>
Medyo dulong kay mama, tinatry ni mama.
Ito po nyo lang po.
Mm.
Lapit mo siya.
Tsaka ni eh, ninang mo.
Lipat-lipat.
Dito.
Dalawa lang sila nakuha.
Kabil kanto, istot kanto, pwesto lang.
Nararamdaman naman pala, nay.
Oo, mararamdaman niyo.
Ano eh, dapat magbibigay na rin daw kayo ng bola.
Ah?
Sige, daddy.
Oo, sabi ng uncle mo.
Hmm, dapat magbigay na siya.
Ayaw, ayaw pa kasi daw ng uncle mo, baka masira.
Noy, ilagay ka na kong. Bukatin nga natin to.
Wala, at least binigay niyo naman na.
At least
Noy!
Sabi nga ng uncle mo, kasi lagi na daw nilang hinahanap.
Noy!
Saan ang kal?
Oh.
Mm-hmm.
Saan laman ay?
Man man pa kasi nagrilino ah.
O, di bale.
Bangking yung kamay sa'yo.
Duwa ko makastima na eh.
Wala nang bituka yan.
Oo. Wala na.
wala na tang, pinalinis ko kanina.
Doon, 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 doon.
Para hindi, dun sa ano lang kasi ibiniyay ko, eh, baka mabantot.
Sino naglinis si Tere?
Bumantot.
Sige, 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 sige ba?
Naglinis nga sila pa ni Tere.
Ba yung linis?
Pagkita na. Oh, yan, presto.
Hindi naglinis kita. Ang pinili kita nga
Pat! Kay Kat!
sa lapad.
Kay kuha mo kayong walis silang sa loob.
Kasi ka na dito, Swe.
Sinabayag ah.
Kata.
Satisfied.
Ah.
Pwede. Akin na, akin.
Ikot-ikot mo rin ah. Ikot-ikot mo rin.
Round.
Madian baka ura mo na sila kay nalinis Naglaba mo aduray may kaya inapo.
Ano, hindi naman na nakikita yung mukha-mukha.
Bilisan naman siguro.
Pero hindi marunong.
Sila mo lang kanya kaya nila siyang pwede tabong na
Akin na.
Ano, dito na sila siya?
nanganak kahar.
Blur. Ay, parang marunong naman siya. Kuya Gwyn, ikaw na lang.
Tanay bingke.
Baka meron pa siyang mapindot na iba dyan.
Kasi naman.
Hindi.
Badi sabi mo na hiwalay.
Ha?
Baka meron pa siyang mapindot na iba dyan.
Itusukin niyo pa.
Hindi, wala yan ah.
Basta yung kanya ay sa tiyan.
Ang pipindot ko. Gusto mo ikaw?
Baka kasi mabutas eh.
Palika.
Hindi po, ma.
Palikaw.
Bye siya!
Palikaw.
G S M.
Dahan-dahan eh, pagka meron pa siyang tinatamaan na gano'n, pwede pang tusukin.
Baga daw, sampilot tayo ko. Awang da magadi kapwa. Kapwa sampilot.
Si Tatang.
Madi umay. Ah, dyan, na ni Roro.
One.
Sopa.
Di ni Roro. Wow! Akala, akala ko kanyo.
Ang ganda naman ng damit niya.
Tapos balin nyo dito na.
Ah, kailangan baliin.
Akala ko kanyong...
Ay, huwag gaya man eh, yung kadugtong nito.
Opo. Tinik.
Mm.
Ay, nabalbalin na.
Ito ay, ipos na. Tano matukula di tiniklabtan. Bandan. Tapos ganun. Ah, ako nga.
Sa dito sa pagpisili sa ilalim.
Kada sa mo magkisay.
Wala kasing persang kamay ko eh.
Hmm, kabubutin mo eh, baka madugsol.
Oo. Oo. Yan. Eh, meron pa.
Sige, okay na yun.
Mm. <laughs> Napisa. <laughs> Napisa ng husto.
Hindi siya pangit. Eh. Yung iba tinatahi.
Ayan, buo ano eh.
Oo.
Ay, ganito pala.
Ayaw na rin pala madugsol.
Stop mo na. Pindutin mo na yung gitna.
Dito pa lang sa pag-i-extract.
Ka.
Oo.